Oh.
Tatay.
Vlog.
Whew. Meron itong bangkita na.
Ay, dito.
Ang grabe.
Nangyari sa'yo, Tatay Vlog?
Ay, daghan tag grasya. Dami na itong bit-bit na ano. Ayan mga idol, nakapagdala naman tayo ng mga prutas. Batong 3 nak be 3.
3.
3, ah, 3. Dali.
Ang sama.
Itong 3 ma ba 3? Ayan mga idol. Dami natin dalang mga prutas.
Three,
Kasi klase. Boss there. Ayan, lipat natin dito. Yung mga bayabas. Ha? Bayabas. Kasi sayang yung bayabas, masarap. Masarap yung mga bayabas mga idol. So madami-dami din tayong nakuhang bayabas. Ayan. Eh, may nag-harvest doon ng ano saging, hindi man lang kinuha lahat. Kaya dinala natin yung ilang piraso. Yan. Anim na piraso. Ah, hindi. 2, 4, 7. Plus, mayroon pa tayong ano to?
Durian.
Durian. Isbog dito gamay na. Isbog dito. Ito ay durian. Maliit lang siya pero okay na. Saka, meron tayong marang. Ayan, binigay ni Kuya. Si Kuya yung nag-akyat nito kanina. Saka rambutan at saka lansones.
Ay, nailanti kamay ko. Sa kabo. Kaya po.
Ito na. Ito na. Ito sa dito sa makina na. Ayun. Meron tayong durian. At meron tayong marang. Yan ang ating kuha mga idol.
Tanaw si Mama.
Yeah! Lami kaya. Sama na siya. Uy, nahulog, nahulog ko ako.
Kaya magkahatak. Uy, pati ba yan?
Ah, yan ang durian.
Nagaon na.
Nasa ang marang. So, okay kay mga idol. Agi man, Ito na mga idol.
Hindi na wala.
Ah, kapoy kayo. Kapoy kayo mga lods na. Ay, amin. So, kapoy kayo, pero kahit na napagod ang tatay nyo, eh, Mandami naman tayong nakuha.
Tatay vlog.
Yan. Ayan yung mga nakuha nating mga prutas. May saging pa. Yan. Yan oh.
Oh, me.
Meron tayong saging, 7 piraso. Yung mga rambutan kasi masyadong matataas. Inano lang namin. Tapos ito. Nakuha tayo ng mga lansones. Tapos inakyatan tayo ni Kuya ng isang marang kasi kumain siya doon sa ibabaw ng puno ng marang. Tapos nung nag-ikot-ikot si tatay nyo, swerte na nakapulot tayo ng isa. Kung tawagin sa amin, pulak, yung nahulog galing sa puno. Bango. Bango. Lami kayo. Ana ang kinabuhi mo sa bukid, mga bay. Simple lang. Eh, kung magpunta ka sa palengke nito, mga bay, ito pa lang, oh, magkano ang kilo nito? Siguro kung mabili mo to nasa mahigit 60, 60, 70 pesos. So 70 plus ito, pag ito to 50. So 100 na mahigit. Eh, yung lansones natin, mga nasa 1 kilo. Yung rambutan natin nasa 1 kilo. Tapos yung saging pa natin, itong piraso, oh. Nakasave pa tayo. May marami pang bayabas. O, pag nahinog yan, masarap yan, ano, gawing ano, maggawa ka ng sabaw ng isda, sinigang sa bayabas. Napakasarap, mga idol. Ay, thank you. Nabusog pa ako kasi kumain ako doon ng mga lansones. Yun yung lagi ko sinasabi, mga idol. Dito sa probinsya, lalo lalo dito sa bukid, pag masipag ka lang, talagang hindi ka magugutom. Kaya lagi kong sinasabi ng mga idol na ang taong masipag maghanap ng pagkain, hindi ka magugutom. So yun lang, mga idol, no? Kasi kakain muna kami ng rambutan. Nya, unsa man nimo, nak? Lami, nak? Lami, lami, lami. Lami kayo, lami. Lami, okay. Okay. Okay kayo. Okay kayo. Tuwan-tuwa na yung aking mga junakens. Kasi may bitbit tayong klase-klaseng prutas na gustong-gusto naman nila. So yun lang, mga idol. Thank you for watching. Ito po sa Tatay Vlog. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe kayo, mga idol, and like and ano, mga idol, comment lang kayo dyan sa ating ano, mga small na mga content na. Thank you. I love everyone. Goodbye.